So mga kaibigan, magandang uh, umagang muli at uh, kasalukuyan pa rin tayo nga nandito ngayon sa Barangay Pinagbuhatan na kung saan dito nga po uh, sinagawa itong uh, Oplan Kaayusan at uh, dito ating uh, nakita ang uh, pagdating ng ating uh, Mayor Vico Sotto, gayon na rin ang ating uh, Vice Mayor uh, Dodot Jaworski. At uh, nakita na rin natin dito ang ilan sa mga barangay uh, council ng uh, Barangay Pinagbuhatan.
Ito yung pinag-uusapan.
Mm. Sa mga kaibigan nating uh, narinig dito, ang uh, dinudulog ng ilan sa mga residente ay uh, itong aking papakitang mga wire sa taas.
So dito nga mga kaibigan, kung makikita nyo itong mga salasalabat na mga cable wire at mga wiring na kung nga pang kuryente talagang nakalaylay na, salasalabit.
Ay, ay, dito lang. Dito lang siya, dito lang.
Sa mga kaibigan, yung uh, wiring dito aking ilang uh, ipapakita sa inyo, yung dinudulog ng mga residente dito na masaayos. So kung yung titingnan talagang uh, ito'y uh, tinitignan ng ating uh, Mayor Vico Sotto, itong uh, mga wiring na ito na talaga nakaladlad na mababa na siya. So ito, kahit itong ating uh, tripod na gamit ay abot na abot itong uh, kawad ng uh, mga cable. Nakalaylay talagang. So ayan, yung salasalabat na mga wiring ng mga telecom.
Dapat naka-wig ka na para hindi ka baka maambulan. Wala na. Wala na.
Good morning, uh, Ma'am Christina. Maraming salamat po sa inyong uh, pagtutok sa ating uh, live update ngayong umaga dito sa sinasagawang uh, Oplan Kaayusan sa Barangay Pinagbuhatan.
Mabilis ano? Mabilis sumuka pagka
Kasi dekada na namin itong nirequest. Hindi ko kasi dati wala naman kaming choice kundi magkaroon ng kuryente. Eh sa, sa daming nag-apply mula Jolo, Solo, agad doon yun eh. Eh, kaya yung tao, dito na nagkabitan eh. Pagbabawalan ko bang dumaan? Eh, butante yan eh. At saka taga rito din.
Pero kahit na butante, kailangan nasa ayos na.
Eh, dapat
Eh, di ba? Hindi porket sabihin, gusto ko nito.
Eh, ang problema dati maayos naman yun. Kaso nung hindi na ako presidente,
Hindi naman ganito to dati.
Eh, hindi, hindi. Maayos yan. Maayos yan dati ba?
Ngayon, ganyan, okay lang sa inyo. Pag nagkasunog dito, magsisisi kayo lahat.
Eh, hindi nga eh. Hindi nga namin pinapayagan sana. Hindi ito, kaya.
Ilan na isunog na ano, lahat electrical galing. Dito, pag pinabayaan natin ito, wala.
Hindi, yan yan. May naman na parito kayo eh. Kung hindi, ma ngayon, matutubunan.
Kuryente. Ha? Hindi naman ganito nung kampanya.
Dekada na namin itong nire-request.
Pero kampanya, hindi naman ganito kalala. Ngayon, malala na.
Oh, ngayon, malala na. Pati itong kawad ng internet, kalat sa labas. Doon, sir, pag sakaling ano, butasan dyan sa aking kanto, tapos dito, tapos doon maglagay kayo. Open sa akin.
Sa mga kaibigan dito, nakita na rin natin yung pagdating ng ating uh, Congressman na uh, Roman Romulo.
O dito, putulin to kung kinakailangan. Pwede yun.
Ayun, oh. Ayun, oh.
Hindi ba babagsak yung mga...
Oh. Nalakad yun eh.
Eh, hindi, ito yung problema natin malaki, oh.
Ah, ito ba?
Hindi naman ganito dati dito. Hindi. <laughs> Sige.
Morning, ma'am.
So, inyo makikita mga kaibigan, talagang dito ay uh, kinakausap ng ating uh, Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at Congressman Roman Romulo ito nga bawat residente at talagang ito dinudulog nakawad ng kuryente or cable wire.
Ay, para pag hindi na yan, mabibitin yung wire. Siyempre, pag dugtungan. Baka pwedeng tulungan mo ko sa wire na. Siyempre, aangat yan, di ba? Mabibit. Kailangan ng mga pagtugtong ng wire. Hindi na. O alisin na lang talaga.
Magbabago kayo ng pwesto.
Ay, walang problema, sir. Malapit lang ako eh.
Pag-usapan ng mabuti.
Minong ako dito yung presidente. Itong poste na to, sa wiring yan.
Sampo, sampo, standing light. Maghapon na yun.
Ah,
Hindi sana.
Okay, sige, sige po. Ang Meralco talaga, mabilis yan pumunta pag hindi kayo magbayad. Hindi mamamotol yan.
Good morning, Ma'am Annalyn.
Sugat na siya.
Mm-hmm. Mm-hmm. At uh, mga kaibigan, uh, hanggang dito na lamang po muna itong ating uh, live coverage. Ito nga po sa isinagawang uh, Oplan Kaayusan sa Barangay Pinagbuhatan. Ma'am Lisa Santos, good morning po.
Wala na ba masyado? Yung ano bilang?